Anong pwede natin pagmamalaki sa mga customer natin dyan? Yung mabibigatin lang.
Yan.
Iyon. Magkano ang presyo mo, Boss Eric?
Iyon, no.
Dating dose, ngayon eight five na lang.
O, dating dose, six five na lang.
Yan, yan ba yung relo na ano? Anong pangalan nun?
Paano rin na super
Oh, Panerai. Oo. Magkano na lang, Boss Eric?
six five na lang.
six five na lang. Oh, ito, six five na lang sa Panerai na rin.
Balita ka, may customer ka lang from, galing from Canada.
Nakalis na eh.
Akalis na. So, magkano ba ang so fifty dollars? Magkano dollars ba yun?
Layo!
two thousand.
two thousand.
fifty dollars yun sa from Canada.
Dito.
Tapos binayaran dalawa.
Dalawang libo.
Dad!
Boy, picture lang kita. Hoy!
Oh.
Daming dollar, dollar.
Oh, yan pa oh.
Nabubulol, oh. Dollar, oh. Pera ng from Canada, mga guys, oh.
Pwede sangkay?
Hmm, itong isa, hindi ko alam ano to.
Sangkay, sangkay.
Australia, saka Canada.
Australia.
Australia.
Mamaya, bigay mo sa akin sulat mo.
Parang pares-pares lang ano niya, no?
Sulat mo.
Ng magkaibang
Kaya ba yan?
Binayad yan, binayad, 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 binayad.
Ah, mas mahal ang Canada. Ah, so mas mababa.
Naguguluhan ng ah, bay na pala.
Asa binayaran na to?
Binayaran na pala.
Pero may-ari, hindi na sa amin yan.
<laughs>
Ay, binayad ng mga taga-Canada.
Oh, yun, no.
Ito ang pera, na, pera ng gobyerno lang hindi malaman.
Ah, shout out pala.
<laughs>
Ah, shout out pala pa. Boss Eric, magkano hilira to? Pambilisan na lang habang haba lang.
one eight, one eight, one six, two eight, one six, two five, two five,
Oh.
Japan.
three five, two five, two eight, two five, two five, two five, one six, two five, two five,
Oh, mas maganda rin ang makina ng Japan. Hindi ka tulad ng Bosch.
two eight, four five,
Tsaka ng C.
Ayan mga katropa, ah, dinidetalye ni Boss Eric yung price
one six, two five, one six, four five,
Bilisan ang
ng mga
four five,
presyo lang.
relo niya. O, ayan.
four five, three five, two eight, one eight, three, two eight, two eight, two eight, two five, two five, two five, four
Bilisan update lang.
O, yung Invicta na yan.
five,
four five yung Invicta.
four five pa rin.
four five, four five, two eight, four five, four five, three five,
Ah, boss, tuto na lang.
Ayan, abot kaya yung presyo.
two five,
Ha? Budget meal yung mga relo ni Mang Boy na yan, ha?
two eight, two eight,
Oo nga, oh. Gaganda pa.
Oo, makikita nyo naman, puro quality.
two eight,
Maski isang daan na lang.
two eight,
Total, request nyo rin lang. Ito, si Boy, Kaskas, Rolex, nagbigay, nagbigay ng two one.
Oh.
two eight, two
Oh, sige. Sige pa, tuloy-tuloy.
Ito, ito, ito.
five.
Tuloy lang.
two one.
two five yung uli, Boss Eric.
Rolex, two
Ayun na, ayun na.
Oh, yeah, shout out, ha.
one.
Shout out, ha.
Yeah, so mga guys, so no, update bilisan na approach.
Ayan, ha.
Ah, uh, approach price lang, no,
Formi sa Rolex.
Nakapag-update tayo ng relo
kasi ano,
Oo.
ni Mang Boy.
medyo may customer na di Boy Kaskas po rito kaya
Oo.
Ayan, oh.
Saka si Boss Eric may customer
po bilisan.
Rolex.
na. Ayan.
Ang hinahanap yata Boy Kaskas yung relo na Rolex na kinakaskas sa flooring eh.
Oh, yun.
Wala, Rado yun, Rado.
<laughs>
Baka pwede ka. Ha?
Pwede.
Rado.
Rad.
Ayan, oh.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Oh. Dalawa, tatlo, apat. O, tingnan.
Ayan, oh.
Oh, yan.
Tingnan nyo, ha.
Tingnan mo.
Mapapaya tayo ng Boss Eric, ha?
Maliwanag sa sikat ng araw.
Oh, yan. Oh, yun oh.
Oh, yan.
Wala ka nakitang, wala ka nakitang
Ayan na, oh. Kita nyo na, oh.
Oh, yan.
Oh.
gasgas dyan.
<laughs>
Maari pa yung mukha ko, nagasgas. Pero yung Rado.
Oh.
So, yan mga guys ha. Nakita natin yung relo ni request ni Madam na ano, Rado na kinaskas na wala.
Prado. Oh. Walang gas-gas.
Mukha, mukha ni Tony Vlog may gasgas.
two eight two eight yun.
Oh.
Ayan na. Oh.
Thank you, ma'am. Thank you.
Ayun yun ang kinuha. Magkano? two one?
Ito. O, binigay ko lang, oh, two one, oh.
two one lang.
Tuwan lang.
two one.
Oh guys, two one oh.
Rolex.
Rolex na relo.
Oh, yan oh.
two one.
two one lang oh.
Talagang napa. Dating price? Dating price?
Dating
Hindi. Lugi na ako ron.
Iyon yung talaga. Okay na.
Conforme sa Rolex. Eh, ang sinasabi ko eh.
Ah, oo. Oo, depende.
Kaya ko magbigay ng two one pero conforme sa machine ng Rolex.
Oo, tama, tama.
Oh, conforme sa
Kasi
So, dami kasing
machine.
meron akong high quality ng Rolex.
Rolex yun.
Katulad nito, binayaran sa akin. Ito, katulad nito Rolex. Oh.
Oo. Oh, Rolex yun.
Swiss, Swiss machine, binayaran sa akin. Ng, binayaran sa akin tatlong libo.
Okay.
Tatlong libo.
Tatlong libo.
Conforme sa Rolex.
Bumili rin ako ng sixty-six.
Conforme sa nagbebenta ng Rolex.
Oo.
Si Tony sa Khobuntin pala ito eh.
Sa English, ha, sa English. Sa English.
<laughs>
Sabi niya, no, sa English, because it's why that nothing more than this.
Alright, di ba?
Oh, di ba?
Okay.
Oh, malinaw ah.
It's trying to forget again in my heart.
Oh.
Yeah.
<laughs> There's nothing daw by heart.
Ano na yun? Ano sabi? Anta, anta, anta.
<laughs>
Ayan na.
Ang tawag dyan?
Ayan na ang mobile.
Gucci. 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 Oh, may ambulansya.
Shout out yan, Boy Orig ah.
Ay, salamat sa Diyos.
Oh, shout out sa mga katropa natin dito sa Carmen Planas, Buraotan, guys.
Oh, boss, ito.
Oh.
From Canada.
Ay, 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 ayaw daw, ayaw daw. Yan yung taga-Canada.
Ay, ba? Sorry, sorry.
Ayaw taga-Canada.
Oh, shout out lang po lahat sa mga mga O F W from Canada.
<laughs> Medyo pause eh.
Wala na rin. Boss, parang nag-aantay ako magano, may, ano, may sponsor, no?
Oh. Ala nga. Alanganin ka?
Mag-sponsor ng boses. Oh, sige boss, umpisa na natin natin ito.
<laughs> Oh, umpisa natin.
So medyo magandang boses ni ating ka-vlogger natin, Khobuntin. Oh, shout out po sa lahat mga ka-vlogger ni Khobuntin, no?
Hoy, bayan ni Todo, binayaran na, taga Canada.
So, paki-support na natin, tulungan natin ito para kahit papaano mapangat natin yung sa mga YouTube channel niya, si Khobuntin.
Ay, kulang na, sige. Kulang yan.
Eh guys, konti na lang.
Ha?
Konti na lang. Mga ninety plus na lang.
ninety plus na, pasok na tayo, no?
Oo. Oo.
Ano, may A T M yan, kuya.
<laughs>
Ano na ba?
May A T M.
Ha?
Malapit ka ng yayaman.
Malapit ng hindi.
Yayaman sa mga trabaho na tayo mga guys.
<laughs> Oh, trabaho tayo guys.
So, update natin.
Ito, eh, umpisa mo na Tony Vlog.
Oh, ikaw naman, ikaw mag-umpisa mo na eh.
Ako ako mag-umpisa.
Oh, in-invite pa naman kita na.
Ano, kailangan ano?
Hindi, kahit ano na, oh, hindi, kamay, kamay, kamay mo lang.
Turo lang. Kailangan kamay-kamay. Oh, dito tayo guys, oh. Sa ano na to. Anong relo to?
Suportahan natin to, si Khobuntin, ayun, oh.
Oh, yan guys, oh.
Ayun, ah. Yan, suportahan natin.
Oh, yan.
Para naman ma-monetize. Iilan na lang yan, ha?
Oh, konti na lang. ninety na lang mahigit. Oh.
Kung sakaling kumabot, makamit mo na yan, ano bang plano mo sa buhay?
<laughs>
Ikaw ba, mapasaya ba yung tao, mapapalungkot?
Ah, uh, siguro siyempre magpasaya tayo.
Ah, <laughs> siyempre ba?
Ba, no?
Antayin natin yan, no?
Kakaunti na lang yan.
Support nyo ako sa vlog ko na si Khobuntin Vlog.
Oo. Pag-support na ng vlog.
Ipakita mo nga yung sticker mo. Nasaan yung sticker mo?
Ito yung sticker natin guys.
O, sige.
Yan, ito.
Oh, yan guys ang sticker natin.
Yan, yan, oh.
Dodong!
Natupi.
Oy!
Dodong, binayad sa akin, Dodong, from Canada.
Ano na naman?
Ayan guys, uh, sticker natin bago.
Ay, naunahan ka na. Kanina pa yan.
Di pa nagupit lahat pero ito lang yung
Lima, oh, lima.
Aba, teka lang, teka lang.
inuna natin.
Pag-usapan natin bukas.
Oh, yan.
Yung fifty euro, magkano ito? Magkano?
<laughs>
Ang pinhaga, ang binayad sa amin, no?
Mamaya. Boy Kaskas. Boy Kaskas, mga mayaman mga customer mo dyan, ah.
Sticker logi. Wala, logi.
Magkano ang palitan yan?
Dodong!
Oh, yun no.
Binayad kay
Ah, fifty dollars.
<laughs> Ay,
Boy Kaskas.
Bago yan.
Boss Eric, sa'yo yan.
Ang yayabang ninyo, ang yayabang, ano?
<laughs> Yan no.
Palit.
fifty.
two thousand plus daw.
Wow.
Magkano yan?
two thousand.
two thousand.
two thousand. Yun
My God, ah.
Ayun, no?
mga guys, oh.
Aba, parang kamukha mo dong, no?
<laughs>
Saan, anong bansa yan? Anong bansa yan, boss?
Ah, Euro.
Canada.
Canada. Oh, Canada yun, oh, laki, oh.
Canada. one thousand fifty dollars, guys.
Oo.
Ikaw na magtago nito, kay baka U P na naman.
Hindi, hiramin ko na, hiramin ko na. Oy!
Oh, maluwag yung wallet.
Ilagay mo muna dyan.
Malu
Boss! Boss Eric, hiramin ko muna.
Ano naman, bakit hiramin?
Maka, makahawak mo ng galing Canada eh.
Mamaya mapunit mo.
Isang libo. Oh. So balik tayo mga sismoso, mga vlogger na to. So mga guys, dito tayo sa mga update tayo sa mga relo ni Boss Danao na.
<laughs> Oh, yan. Okay.
Oh, so sabay na tayo mga vlog. Tayo mga sa pag-support natin ating ka-vlogger ha.
Oh, sige, sige. Yes.
Khobuntin yan.
Oh.
So magkano ang presyo nito, boss?
Hawakan mo, hawakan mo rin.
Tanggal eh.
Doon, doon.
Boss, bilisan presyo, magkano ang presyo nito?
Binayad kay Boy from Canada.
One three.
one three.
one three. So yan mga guys, so one three to, mga antiko to
Oh, one three.
Ano eh?
mga guys ha.
Oh.
Ah,
Mga lumang mga ay, mga oh.
Edifice yan, edifice.
A D pace na relo. one three.
Oh yan, mga relo one three.
Oh, yung sunod.
Casio yan.
Yan to. So dito dito ito.
Eto.
one K.
one K, negotiable sa one thousand to mga guys, oh,
A D pace din, no?
Ah,
presyo. Yan. Sabay sabay ka lang nandito, sabayan mo ako ha.
Etong okay.
Oh, yan. Yan, ito ang puzzle, magkano to, boss?
Boy, baka ma Mang Boy, baka mawala.
one K rin.
Oh, one K din.
Oh, one K. Yan, one K lang din. Halos karamihan to mga
Oh, pare-pares
Mamaya
one K ha.
yung tatlo.
Ayan, original yan.
So nakarang
Ano mga ano.
Original na ano to?
One.
original ano?
Relic.
Ah, ang pangalan niyan?
Ano pa?
Relic.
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 Oh, relic.
Relic.
Di ko, i-ano mo sa ano?
Oo.
Ay,
Oh, tama.
Ay,
relic.
So relic boys.
i-type mo nga sa ano?
Oh.
Ayos ba pagkakuha yan?
Pero may internet ka naman eh.
So ayan, relic sa one K pa rin guys.
Magkano palit? Kasi bumaba ang presyo eh.
Yung isa.
Ayos ba? Ayos ba?
Hmm, ayos
Ayos.
Palitan mo na.
ayos yan.
Ito, ito, ito.
Ayan, one three din yan.
one three.
Automatic yan.
one three din.
Automatic mga guys ha. Yung mga relo ni Boss Dodong.
Oh, one three.
So dito pag relo ni Boss Dodong mga guys, di ka magrabyado kung bakit.
Yan na, si Mang Boy ito at saka si Boss Eric.
Kasi hindi natin may tanong, talagang mga legit to.
Maraming maraming
Oo.
Oh yan.
Pinuntahan ako, Dodong.
Yan.
maraming maraming salamat po.
Michael Kors.
Michael Kors, magkano?
one K.
one K.
Dalawang libo?
Oh, one K.
Oh, yan yung sabi niya, no, dalawang libo raw. No? Ayun, no.
Yung isa.
two thousand nga raw, two
Yan.
Ayan, one three yan.
thousand.
one three.
O, palitan mo na.
one three.
Polo Club.
Polo Club. Ito, bilisan na tayong update natin mga guys ha.
Yan, souvenir mo na yan, palitan mo na.
Oo nga, no.
Yan.
eight hundred.
eight hundred
eight
O, Mang Boy, palitan daw
Rolex.
hundred, guys, oh.
niya.
Rolex.
two thousand,
Sa unang, unang ano to,
Automatic din yan.
papalitan daw.
automatic na Rolex to mga guys.
Oh.
Fossil.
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 Tingnan mo.
Yan, Fossil to mga guys ha. Ipapakita.
Magkano dyan sa fossil na yan?
Magkano ang Fossil?
one K rin yan.
Ayun na.
one K din. Eh, yung isang
So, tingnan lang natin mga guys para mga customer na to.
eight hundred.
eight hundred Fossil to mga guys.
Fossil.
Para makakuha ng oh,
Swiss ang machine yan.
Swiss machine, no? Magkano dito?
eight hundred.
eight hundred.
eight hundred, oh. Ito naman,
Yan. Itong ano, one
one five.
Ayun, napunta
five.
Diver.
yung dollar.
seven is ang machine.
one five.
Canadian dollar.
Diver, guys, oh.
Okay, Dito, baliktad kasi.
Bukas na mamaya.
Oh, yan. Dito.
seven hundred.
Yan, yan, yan.
Abo.
seven hundred.
seven hundred.
Matic po yan.
Halos tutukan na lang ang presyuhan na lang. Tutok presyuhan na lang.
Oo nga, no?
seven hundred, Kenneth Cole.
seven hundred.
Hanggang tatlo.
Ayan.
Yun, no?
Mga ganun guys ha. Ito, ito.
five hundred.
five hundred.
Citizen, automatic.
five hundred Citizen automatic mga guys.
Yan po, matic na po yan.
Yung isa,
Ito, Casio.
Automatic Rolex.
six hundred.
Casio, six hundred.
six hundred. Oh, di mura no?
Yun, no?
Original yan.
Mura talaga guys. Ito.
Eh, yan naman.
eight hundred, Michael Kors.
eight hundred Michael Kors.
Original
eight hundred, Michael
Original to
Michael Kors yan.
Kors, oh.
mga guys. Oh.
eight hundred na lang.
So ito.
Yan isa.
Pangmasa lang yan. Ang
Pangmasa.
Pangmasa daw.
Ah, uh, Fossil.
Fossil, seven
seven hundred.
seven hundred.
hundred.
Boss Eric, tingin lang kayo. Mang Boy, tingin lang.
A S Q, alak yan.
A S Q.
A S Q daw, ala, ano, Swiss man.
Swiss yan, Swiss. seven hundred din.
Magkano? seven hundred.
seven hundred, oh.
So ito.
six hundred.
six hundred, guys, so.
six hundred.
Gold plated.
So mayroon ka ng gold plated, patagang may six hundred ka na, may relo ka na, no?
Meron, meron ka na, no?
Yo, oo, siyempre. Ah, ito boss.
five hundred.
five hundred.
five hundred. Yan.
one K.
Ito mabigat to. one K, may mga
Rolex.
Rolex yan. one K daw.
Oo.
Rolex one K, pero na may ano siya, may diamond sa loob, no?
Mabigat.
Automatic yan.
Mabigat. Boss Tony Vlog.
Mabigat, mabigat.
Oh, mabigat daw, mabigat.
Correcto, original to.
Eh, klase lang yan.
Quartz, ah, klase lang. Pero mabigat siya. Ah. Ito, ito.
Ah.
seven hundred.
seven hundred.
Elgin.
L G.
L G, guys, seven hundred, oh.
So may, ano, ito.
Ano, ba, parang ngayon ko lang napansin to, ah.
Pila.
Pela.
Pila.
Magkano?
seven hundred.
seven hundred sa pila.
seven hundred.
Original yan.
Original naman daw yun.
one five yan.
one five.
one five. G-Shock.
Marunong ba ka tumingin, tumingin ito?
G-Shock.
Ah, uh,
G-Shock yan. G-Shock.
G-Shock?
ang alam ko lang tingnan dito eh.
Ay, ito may orasan dito, boss, oh.
Oh, yan.
Ah.
seven
Oh, yan.
Sa kamay.
fifteen fifty-one.
Mayroon din kamay yan, no?
Tay, pili tayo, pili tayo.
Oh, may ay, pili po.
So, ito.
one five.
one five.
one five guys, oh. G-Shock na red.
Mga original yan.
Mga original yan.
Mga original. So, dito mga hiliran doon sa mga pambabae.
Ayan. Ito, tagpa five hundred yan.
So, five hundred.
Tigpa five hundred.
five hundred.
Oh.
five hundred yan.
five hundred.
Sige. Pipili lang tayo.
five hundred.
five hundred. five hundred. Ito, four hundred isa.
four hundred itong tatlo. Oh, ito daw tatlo
Oo, tagpa four hundred yan.
Tapos dito po, boss, ihilira mo na.
guys do. four hundred.
Yan.
Ito, five hundred dito eh.
five hundred.
five hundred. Yan, sige.
Ito, five hundred. Tagpa five hundred na ito. Automatic yan.
Automatic, mga automatic yan. Pag babae mo.
Mga psycho.
Hmm, yan.
Yan dito, ayan. five hundred.
five hundred.
Ito, Rolex to eh.
Rolex.
seven hundred.
Ah, Rolex. Sila na maglagay ng ano.
Oo, scrap.
So magkano ang benta mo dyan?
seven hundred.
seven hundred.
seven hundred.
Automatic yan.
Automatic.
seven hundred oh, Rolex guys oh. Yun naman.
So, anong negotiable naman nun?
Ah.
Anong negotiable naman?
five five hundred hanggang five hundred.
Magkano ang last price?
Last price.
seven hundred price.
five hundred.
So, ito, boss, ito, ito.
Oh, last price na yun.
Ito, seven hundred.
Ah, mura lang, mura lang ha. seven hundred.
Pare-parehas yan?
Ito dalawa, tagsi seven hundred to.
Tag seven hundred.
Ito, five hundred.
five hundred.
five hundred, five hundred. five hundred. Hanggang dito, five hundred.
So may nakita ko dito guys, so napakaganda nito.
five hundred. Oo. Oh, yung pa, ano no, uh, antique.
Ito, oh, pambabae rin.
Dickies yan, Dickies.
Dickies. Ano ba yan?
Ha? four.
Dickies.
Dickies, tatak.
Magkano?
seven hundred.
seven hundred.
seven hundred.
Parang ano na, no?
Ah.
Ganda, oh.
Sarap ang pangregalo to.
Stainless. seven hundred lang, sir, oh. Regalo sa kabila. Pang regalo.
Ayan na naman tayo, parang
<laughs>
Ito.
oh, kasama pa pala.
Ito.
Ito yung one K.
Oh, ito one K. Ito, ano, one three.
Ito, one three. Pares G-Shock, oh.
Picture tayo sa mukha.